What's up mga meme? Good morning. So ito si Broom-broom Motovlog, nagbabalik po. Welcome po sa aking channel. So ang gagawin po natin ngayon is review naman about sa 2 way alarm na in-install. Bali, binili ko siya ng 750 kay Ace Moto and Accessories. Matatagpuan po siya sa may Barangay Busay. Malapit siya sa may Maharlika Resorts. Ilalagay ko na lang sa description box yung link niya para makuha nyo kaagad. So, ito. Bago yan, isang walk around muna gagawin natin. Okay?
Moments later.
So, yun guys, ito na. Gaya nga na sinabi ko, i-review po natin yung 2 way alarm. <laughs> Masyado maano. 2 way alarm na anti-theft na ano natin, system. So, ito na. Yun nga guys, gaya ng sabi ko, 750 lang ang pagkakabili ko sa kanya. Then, ito, unang-una. Ito yung dalawang remote niya. Yan. Isang de-battery, tsaka de-battery din siya. Pero ito, may ano kasi siya, nag-a-alarm. Unang-una, pwede mo siyang i-lock. Ito. Isang beep lang siya, di ba? Ibig sabihin, no, nakalock siya. Hindi siya pwedeng magalaw or kahit ano. Gaya nito, for example.
Yan, di ba tumunog siya? Yung unang tunog na yan is warning. Then yung second, mag-a-alarm siya ng malakas. Kaya kung napapansin niyo, di ba tumutunog? Pagka ganyan nag-alarm, ito naman, i-unlock nyo lang siya. Second, nasa gitna. Tapos ito naman nag-a-alarm din. So yun guys, nakita nyo na yung first button, then second. Then ang isa, di ba tumunog siya? Then, kung makikita nyo naman, itong nasa baba, pwede mo siyang gawing start button. Gaya nito, oh. Yan, oh. Kahit hindi siya nakasusi, pwede mo siyang i-start. Oh. Yan. Pwede mo siyang i-start dito sa button na to. Then, pwede mo rin siyang patayin sa pamamagitan nitong unlock or nasa gitna na button. Yan. So, yun naman guys, no? Nakita na natin. Ito naman yung isa sa kinagandahan niya. Kung halimbawa may nanakaw siya or may nagtangkang magnakaw, pwede mo siyang patayin kahit nasa kanya na yung susi. Gaya nito, papakita ko. So yan guys, tignan natin. I-on natin. Nakikita nyo, di ba nakasusi? Yan. I-start siya. So, yan, nasa kanya yung susi. Halimbawa, ninakaw, di ba? Pwede natin siyang patayin. Ayan, oh. Ayaw. <laughs> Ay, hindi. Dito. Ito pala. Mali, mali. Itong lock pala ang ano natin, pampatay. Ayan. So, mag-a-alarm na siya, di ba? So, ito naman, oh, kinaganda nito. Itong isang remote is, ano siya, para mahanap mo kaagad yung motor mo kung saan mo nakapark. Ganyan, oh. Yan. Para makuha mo kung saan siya kaagad nakapark. So, yun guys, na-demo na natin ang kinagandahan niya. So, gaya na sinabi ko, binili ko siya sa Ace Moto and Accessories. Matatagpuan siya sa may Busay Daraga. Then, sa halagang 750. Then, nagpa-install ako niyan kay Sir na Raul. Dito rin yan sa Daraga. So, yun. Next video natin. And siguro tutorial pa rin or kahit ano, <laughs> review. Basta, bahala na. Sana naman may natutunan kayo or yun, kahit ano. Salamat.
Ayun guys, nagbabalik tayo kasi ito, shoutout time. So, shoutout nga pala kay Pops B Ride Back, Paps Panda Motovlog, Retaso Vlog, Bumbee Moto, Hen Rider, Ayori Moto, Noy Moto, Galang Rider PH, Red RS Moto, Bumble_ghee, The Best Maker, Willie and Sons, Albay Branch, Broom-Broom Gears and Accessories, Lakwacherang Albayana, Red Dragon Rider, Vlog Jack TV, tsaka sa lahat ng members ng Oragon Motovloggers. Shoutout sa inyo.